Hep hep mga ka-viewers, tunghayan po natin ang viral na pagluto ng gulay na may halong buto ng durian. So makikita niyo mga ka-viewers, ang isang kusinero na nagluto na may buto na durian ay ito, tunghayan niyo mga ka-viewers. So sasabihin ko po mga ka-viewers kung ano ang mga ingredients na kanyang linuto na gulay. Ang una, ang ingredients po is ginataan, niyog, pangalawa, gata ng niyog, pangalawa is buto ng durian, pangatlo, okra, pang-apat, saluyot, pang-anim, magic sarap, at pang-pito is sibuyas at bawang. So makikita niyo mga ka-viewers sa super sarap ng kanyang pagluto ng durian ginataan gulay. So makikita niyo mga ka-viewers na galing po sa nag-viral po ay galing po sa Davao City. Itong isang tao na nangangalan na si Attorney. So guys, super sarap ng kanyang pagkaluto. So na-try ko po ito mga ka-viewers. Nasarapan po ako sa kanyang pagluto. So maraming maraming salamat po sa nanonood sa kanyang pagluluto ng gulay. So guys, nagbibigay ng nutrition sa ating katawan at nagpapalakas ng immune system sa ating katawan para hindi tayo masyadong magkasakit. So ito yung kagandahan ng kanyang pagluluto. So guys, kayo na po ang magmasdan, kayo na po ang mag-observe. Maraming maraming salamat po.